Ang ilang nasasagip dito sa Manila Youth Reception Center dinadala, tulad ni Buboy at Bongbong, isang temporary shelter para sa mga batang lansangan. Pero maging dito, kalbaryo rin daw ang kanilang dinanas.
Pag nahuli kami, dami namin galis na katawan. Kapag gamitin, halo-halo damit. Halo-halo damit, tapos as yung sabon, halo-halo rin.
Nung nahuli po ako, mahirap po. Mga pagkain doon. Para baboy po. Ano, hindi, hindi masyado luto. Isa may makaulong pa. Isa siksika kayo sa kwarto.
Bukod rito, nakakaranas din daw sila ng pagmamalupit.
Sa city hall, sa rack. Tapos meron pa nga din mga bata rin, mga volunteer din ng bubugbog.
May kasamang ano, nagagawa. Pagkatulad po ng panggugulpe, pinapalo po ng kadena, may pinapaisot na may tamtax, pako.
Mahigpit itong pinasinungalingan ng pamunuan ng R A C.
Lahat ng accusation na binabato sa R A C, yung mga tao po ron, eh, puro professional, karamihan, no? Mga social workers natin. Nagtatrabaho yan twenty-four seven kung kinakailangan, kagaya din po namin. Eh, wag naman po nating i-downgrade.
Pero aminado sila na may pagkakataong hindi maiwasang masaktan ang mga batang kanilang nire-rescue.
During the operation, meron resistance yan eh. Hindi po natin mawawala yung pag hinawakan mo, hindi magkakaroon ng welch mark kasi pumapalag yung mga yan. Kung may resistance po, ang utos ko, yapusin ninyo, buhatin. Ingatan ang masaktan, especially ang mga bata.
Ayon sa Commission on Human Rights, may mga batas na nagpoprotekta sa karapatan ng mga bata, tulad ng R A ninety-three forty-four o Juvenile Justice Law at ang Geneva Convention Rights of a Child. Maaaring nalalabag daw ang mga batas na ito kung magpapatuloy ang maling sistema sa pagre-rescue tulad ng ginagawa ng ilang ahensya ng gobyerno.
Hindi dapat huliin yung mga street children kasi wala silang uh, krimen na ginagawa just by being street children. Kasi nga, hindi crime ang mendicancy, pagpapalimos, hindi crime ang vagrancy under Republic Act nine three four four.
Dito sa Reception and Action Center o R A C, dinadala ang mga batang lansangan ng lungsod ng Maynila. Mahigit isang daang kabataan ang naririto ngayon na kung tutuusin, kalahati lamang ng bilang na iyon ang kaya nilang suportahan.
Sa aking pagbisita sa Manila Youth Reception Action Center, ito ang sumalubong sa akin.
Ano kung hinihiga nila?
Banig
Banig ho. Aha. May mga kulang ho ba sa mga facilities ho dito? Ano yung mga kulang?
Uh, siguro mga sa bed na siguro mga ano.
Aha.
Pero meron din naman, kaya lang hindi na hindi sufficient sa mga bata.
Aha.
Kaya paano po kami? At minsan na inaano po kami, binabato ng mga gamit po.
Sino? Sino gumagawa nun?
Mga moms dyan.
Ito yung pinaka-restroom nila, no? Yung palikuran nila. Dito sila umiihi, dito sila dumudumi. Medyo masangsang na yung amoy dahil uh, kulang na rin sa linis yung palikuran nila. Dito na rin sila natutulog, naglalatag ng mga banig, uh, yung mga house parents dito para makatulog yung mga bata. Pero kung tutuusin, sabi nila talagang hindi sapat yung pasilidad dito sa loob ng bahay.
Sa datos ng D S W D N C R mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, may mahigit isang libong batang lansangan silang nasagip. Nakaabot na raw sa kanilang kaalaman ang mga kaso ng hindi tamang pamamaraan ng pagre-rescue, kaya binibigyan na raw ito ng kaukulang pansin.
Kaya nag-come up ang D S W D ng administrative order na standards in providing the community-based services sa mga street children. Nakalagay doon kung paano i-handle ng mga authorities o yung mga involved sa rescue, especially mga bata natin.
Maganda ang hangarin ng pamahalaan na ayusin at linisin ang imahe ng pamayanan. Pero dapat pa rin pag-isipang mabuti kung paano ito ipapatupad nang hindi na isa sa alang-alang ang ilang karapatan. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Uh, May mga tao kasi naka-aware na bawal magkapit. Pero kung gabi yan, syempre mga tao tulog na. Hindi nila makita, maisip na, oh, walang sisita eh.